So good day everyone. So welcome to uh, uh, Biyahe ni B vlog natin. So ito yung ating content natin ngayon. So off muna tayo sa printer. Actually guys, uh, share ko lang ito kasi nung unang ano pa naman, two thousand, tawag dito, two thousand seventeen pababa nung, so nagso-solar setup na ako nung time. <laughs> So ito yung luma kong solar set. Solar, solar setup na nabili ko, monocrystal, one hundred, one hundred watts. Ito ay mabibili mo dati ng three six ninety. one hundred watts ay makakabili ka na ngayon ng five hundred fifty, five hundred fifty watts na nag-sale na three sixty. <laughs> Di ba? Imagine niyo, napakamahal kasi ng solar ng panahon. So, uh, fast forward tayo. So, nag-try ako. So, ni-revive ko kasi ang mga gamit, ang, ang ginagamit ko dati, mga lead acid na mga car battery na four C M, three C M. Tama ba? Oh, sige. Maliwari siguro. C M tuloy. Parang, ayan. So, bumili ako guys ng step down. Uh, L E Joy na M P P T. M P P T na to guys. Hindi to P W, hindi to P, ano, ah, P W M. So, M P P T na siya. So, one hundred watts yung panel ko. two hundred watts lang ito. Tapos, ito yung mga luma kong inverter. Tignan nyo. Search nyo to kung ano pa. Hindi to, hindi ko alam kung ito ay pure sine wave. Kasi ito yung waveform niya. Oh. Hindi ko alam kung ito ay modified. Kasi wala pa naman pure sine wave nung panahon, nung two thousand fifteen pa ano. Siguro meron na ba mahal lang. Ayan. So ito yung inverter. Tignan nyo, inverter na may kasama ng, so pwede siya mag-inverter, tapos pwede din siya mag-solar power, pow, uh, pa, solar panel, ano, charger. O, solar power charger na to. Tignan nyo. Dito yung solar. Separated yun guys ha. Hindi ko pa natatry na i-connect ito papunta dito. Na connect sa battery, naka-charging, charging din dito din. Hindi ko pa natatry yan. Nali-, nawala na yung diagram eh. Eh, baka may sumabog. <laughs> Okay. So, tatry natin. Tapos meron akong lumang battery na pinagtanggalan nito sa, saan nga ito? Sa, may tinanggalan na power station nito eh. Acid battery. Hindi rin maganda yung power station na yun dahil ang bilis niya malobat. At saka hindi siya modified yung kanya. Modified yung kanyang inverter. Ah, sorry, sorry. Test natin ah. Kasi matagal na ito. Hindi ko alam kung nakargahan ulit. Ang hirap na rin ng walang katulong. Sorry guys, ah, wala tayong tripod ngayon.
Yan. Tapos, kukonect natin dito. Meron akong twelve point five. Okay, so maganda naman ang karga niya. Okay, so i-connect natin siya. Ito muna, una muna ang solar dito. Una ang solar, sunod ay battery, tapos ayan. So, tatry natin na i-connect ko sa solar. Tapos dito guys, pwede nyo na itong iset. Solar muna tayo, pwede nyo iset kung acid battery gagamitin natin. So, fourteen point four o fourteen point, depende sa ilan ang capacity nito. Ilan ang full charge niya. Ito ay twelve volts ah, hanggang fourteen. fourteen to fifteen volts. Ayan ah. Kita ba? Sorry ah. four, oh, four point four to five, fifty volts ang kanyang cycle use. Yung type naman dito, standby use. Oh, standby use dapat oh. Hindi ko alam kung ito yung sa charging. Ah, pero kaya niya. Ayan, ito yung brand. Bumili na kasi ako ng L G. Pinalitan ko, ah, L G. Bumili ako ng jelly type na ganito din battery. fifteen A H naman yon. fifteen siya. Tapos, yun ang lagay ko sa power station. Mahina pa rin. Mabilis pa rin malobat. Ang, ang electric fan ay tumutunog pa talaga. Ibig sabihin, hindi pure sine wave yung inverter niya built-in. Kundi modified lang din. Sige, try natin. So, madali lang naman siya ikabit. I-clip nyo lang. Ayan, at ipasok nyo. Tapos, ito na yung L G natin. Hintay lang natin. Di makaharvest eh. Mahina yung ano eh. Makulimlim naman guys. So, tingnan nyo. Makulimlim. Pupunasan ko pa yung alikabok. So, wala pa. Hintay pa. Initialize pa lang natin. Hindi pa siya nag-initialize. Wala siya makuha eh. So, iangat ko muna itong panel. Ilalagay ko muna sa bubong. So, itong panel ko guys, di na maganda to ha. May damage dito siya. May damage ang cell nito. Kaya hindi siya makakakarga ng ayos. Tapos may damage din dito. Dalawa. So itong, itong dalawang cell ang magkakaroon ako ng problema dyan. Yan, may damage yan. Kasi ito'y, yung isa nito, dalawa binili ko, yung isa niyan, talaga lumipad, basag. Gawa na ng nilipad ng bagyo. Di kasi nakatali. Katangahan ng gumawa. <laughs> Okay, so set, lagay natin sa bubong. Ay, akit tayo.
Aray ko. So, meron, <laughs> meron akong fifteen. Ito, matagal na to. Germany yan. Matibay yan. Ang tagal ko nang unang-unang binili kong solar. So, nilagay ko muna dito temporary. Hindi naman liliparin siguro ito. Saka ko isisil. Kapag marami na. Ito, hindi rin nakasil yan. <laughs> Oh, nakalapag lang yan. So, ito, pinancha-charge ko. Pero pag hindi, isasama ko siya. Pero baka makagulo, fifteen watts lang ito eh. So, nandiyan na siya. Set up natin. And then, set natin doon. Temporary lang guys. Try natin kung gagana. Alright. So, sinelect na natin sa fourteen fourteen na yun ah. Pangit lang, ba't nasisira yung ilaw na yun. So, nakaset siya sa fifteen eh. fifteen po yan ah. May problem ito tsaka yung ano. Uh, baba natin. fourteen point four. Okay natin. Hintayin natin. So, fourteen point four na siya. Meron tayong twenty volts na harvest. Volts. Ampere. Dito sa volts. Out, ito input ha. Pasok ng solar to ha. Input, pasok ng solar. Ito naman yung output. fourteen ang lalabas niya. So, i-charge natin ito. Tapos, i-connect natin inverter kung kaya. Okay guys, na-connect ko na. Naka-ready connect naman siya eh. Nilagyan ko na siya ng ganito. So, meron tayong twenty-four volts. Ah, twenty-four volts. Tanga naman. twelve volts and four point, uh, four point, ah, point four. Tapos, liwanag kasi dito eh. Meron tayong bar. four bar. Hindi yan kaya guys. Pag pinandar ko naman ito. Ah, bukas. Okay, bukas pala. Bukas pala yung inverter. Okay, so pinatay ko na siya. Oh, bawasan ng volts. Tapos, ito, i-connect naman natin dito. I-connect naman natin dito to. Para kumarga siya. Doon yan sa L G nakakonect. Connect natin ha. Hirap nang wala tayong katulong. Ayan. So, kinonect natin, tumaas yung volts. Naging twelve point eight. So, charge muna tayo ng kaunti, mga ilang minuto. Hanggang maka thirteen siya. Tapos, ititest natin yung output niya sa kuryente. Ayan. So, dito, thirteen na siya, thirteen point five. Ang lumalabas sa ampere niya, one point nine tini. Ito, ang ampere dito ay four point zero six. Dito ay sixteen point sixteen point seventeen volts yung input na pumapasok kasi naikarga, naiload na natin yung battery tsaka inverter. Yan lang po. Small setup guys. Pwede na po kayong magkaroon ng solar fan. So, sa second video natin, mamaya, pero hindi pa tapos, itetest pa natin to. Sa second video natin guys, itetest natin kung gaano katagal sa maghapon silang gamitin. Na tirik na tirik ang araw. Tapos, umorder na po ako ng L I F O four battery na thirty ampere, thirty A H. Doon tayo, tapos may B M S. Magsiset tayo ng small setup. Alright, try natin ha. Yun, mataas na oh. fourteen point three na oh. Oh, sige, pwede natin gumamit ng ano. So, yung ganung setup guys, papalo pa dapat ng, ng fifteen. So, fourteen point, ano na siya, fourteen point three. So, kung matirik na tirik yung araw, papalo pa yan guys. Ayan. Bukas natin yung ano, twelve. Ayan, nag twelve. Gawin na. So, hindi tirik yung araw oh. So, may electric fan tayo. So, pumalo siya ng twelve point something. Dito, fourteen. Dito ay twelve point five. So, si battery hindi rin goods eh, kasi di kargado ng ayos. twelve volts. So, kailangan tirik na tirik ang araw guys. Number one lang natin. So, testing ko pa lang guys. Ngayon ko pa lang tinesting ito. Ayan. So, twelve volts siya. Dito, nineteen volts, okay. twelve, uh, fourteen volts. Output, twelve volts, point five. Okay. So, dito, twelve volts stock. Tapos, dito, output niya, fifty-two watts. Ang electric fan na to ay fifty-two watts. Imagine niyo. Para kayo nag-rep na rin. sixty-seven watts yung rep namin. Mini rep lang yun ha, eh kung malalaki. O, di ba? So, pansin niyo walang ugong. Meron pala. Sorry. Merong ugong. So, ito ay hindi full sine wave. Ito ay modified inverter. Modified inverter siya. Kaya may ugong. So, palit tayo ng sasunod na inverter na magandang quality. Okay, sa charge ko muna bago natin gamitin ulit. Kasi ang araw ay makulimlim. Charge ko muna ng dalawang oras tapos gamitin namin. Ganun lang guys, ay, kargahan nyo muna yung battery ng matagal tapos gamitin nyo maghapon. Yan. Sana may tira pa kayo sa gabi. <laughs> So ganun lang. Pero kung malaki ang capacity ng battery, maganda yung pa ito kasi acid battery to, may sira na talaga to, may tama na talaga to. Ang pinaka maximum charge nito eleven point two na lang. Parang eleven volts na lang ito, hindi na kaya mag-maximize ng twelve volts yan. Kahit naka, naka-series yan dalawa.
Ah, naka-parallel, sorry. Naka-parallel. Alright. So yun lang guys, maraming salamat guys sa panonood. Abangan natin kung sa sunod pag pinull charge natin. Eto, tapos itatry natin ng pwede natin gamitin kahit sira na ito, kung ito'y kargado na, tapos mataas ang araw, pwede natin gamitin hanggang eight to three o four. Depende kung may sikat pa ng araw. Pwede nyo gamitin. At least makakatipid kayo sa uh, charging, sa kuryente, sa kuryente ng charging, sa kuryente sa uh, electric fan. Pero hindi ko po advisable to sa T V kasi ito ay modified. Dapat full sine wave kasi tumutunog. Baka makasira. Okay? So maraming salamat guys sa panonood. Mahaba na yung video natin. So see you on my next. This is my first vlog ng, actually dapat noon pa two thousand seventeen, two thousand sixteen pa dapat ako nag-vlog nito. So wala pa po tayong kakayahan nun. Okay, ngayon pa lang po tayo nagkakaroon ng idea. Ah, sige. Pero kung tataasan natin yung panel, step down, patataasin natin, kaya po niya. Okay, sa sunod magagawa tayo ng mga ganong video. Alright, thank you, thank you. God bless and see you in my next. Sunod na yung mga printer natin ulit. Wala pa naman eh.